Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jackie. forty-one years old, from Santa Mesa. Sabi nila, age doesn't matter pagdating sa pag-ibig mga idol. Kaya eto, baliw na baliw ako sa twenty years old na lalaking na-meet ko online. Sa lahat kasi ng lalaking nakilala ko, kay Dave lang talaga ako nagkaroon ng connection. Kahit malaki yung age gap namin, hindi niya pinaparamdam sa akin na ako yung mas matanda. Sa katunayan, pakiramdam ko nga baby niya pa rin ako eh. At baby ang tawagan namin mga idol. Ewan ko ba? Siguro, ito talaga ang magic ng pag-ibig. Maraming salamat po mga idol. Muli ito po si Jackie. And I thank you. Mm, <laughs> good morning.
Good morning, baby.
Morning, baby.
Okay ba yung tulog mo, baby?
Mm, napanaginipan nga kita eh. <laughs>
<laughs> Baby. Ah, mamaya, pupunta sana dito yung mga katropa ko sa condo.
Ay, sorry. <laughs> Ha?
Hmm.
Eh, bakit?
Ah, medyo may salo-salo lang kami. Tsaka diba may O T ka, uh, tsaka out of town kayo ng mga co-workers mo.
Oo, meron.
Oh,
Pero, eh, pag nandito yung mga kaibigan mo, mabibisi ka.
okay lang. Hindi naman sila matutulog dito eh. Uwi naman kaagad. Kaya medyo matagal na rin kasi sila nagpaplano na pasyalan ako dito sa condo mo. Nahiya nga ako sa'yo kasi condo mo to eh.
Ano ka ba? Condo na natin to. Di ba sabi ko sa'yo, kung ano yung akin, yun na din yun sa'yo.
Swerte ko talaga sa'yo, baby.
<laughs>
Tapos nga, mm, ano mo gusto mong uh, breakfast? Magluluto ako para sa'yo.
Mm, prito ka ng bacon.
Sige.
<chuckles>
Tsaka tsokolate, gusto mo ba?
Oo, sige.
<laughs>
<laughs> Maraming tumututol sa relasyon namin ni Mark, mga idol. Unang-una na dyan ang pamilya ko at ang mga barkada ko. Pero kay Dave ko nakita yung true love eh. Nasasatisfy din ako ni Dave. Naiintindihan niya ako. At alam niya yung kiliti ko. At siya na nga din halos yung naging best friend ko, mga idol eh. Kaya baliw na baliw talaga ako kay Dave. Dahil kahit malayo yung agwat ng edad namin, pinaparamdam niya sa akin na kaya niya pa rin tumayong lalaki para sa akin. Kaya kahit anong sabihin nila, deadma ako, mga idol.
Ay, salamat naman. Maraming orders ngayong buwan.
Uy, ang ganda nitong ano na to ah, yung mga sabon na ganito. Alam mo, di ba may pambabae na tayo?
Yes.
What if gawa kaya tayo ng panglalaking version?
Ah, magandang, ah, magandang idea yan.
Tapos, di ba? Panglalaki.
Kasi nga, oo nga, para ma-expand naman yung product natin, lalong-lalo na sa mga sabon.
Yes, at hindi lang yan.
Diba?
Si Dave na yung pahahawakin ko ng mga produkto natin na panlalaki.
Teka, teka, teka. Tama bang narinig ko, ah?
Oo, si Dave na lang. Para magkaroon naman siya ng sarili niyang business. Kasi, alam mo sa totoo lang, minsan na nakikita ko siya parang naiinggit siya pag may mga ginagawa tayo eh. Kasi baka iniisip niya, puro patulong na lang ako ng patulong, wala talaga akong bibigay na negosyo sa kanya.
Ay, nako, Jackie, nahihibang ka na ba? Okay lang sa ibang lalaki ibigay mo sa mga marunong talaga at may professional sa pagdating sa pagbebenta at mag, uh, uh, pag ganitong mga negosyo, no? Pero pag sinabi mo dyan kay Dave, ibibigay, ay no, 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 no. Eh, di mo ba napapansin? O baka ako lang nakakapansin sa boyfriend mong tamad?
Hoy, grabe ka naman. Eh, paanong tamad? Tumutulong nga siya sa atin, di ba? Sa mga shipment, sa mga padala, sa mga pag-asikaso ng inventory. Di ba tumutulong naman siya?
Eh, kaya nga, sige na, bes. Bigyan natin siya ng negosyo. Tulungan mo na ako, makisosyo ka na rin.
Hoy, Jackie, big no-no sa akin. Tama yung sinabi mo sa mga shipment. Anong ginawa niya, di ba? Sa una lang siya magaling. Sa una lang siya talaga namang uh, hindi tinatamad. Pero kinalaunan, tingnan mo, ikaw na ang gumagawa ng lahat pagdating sa inventory, shipment, at pati nga sa mag, uh, uh, may, may mga chances nga na ikaw na yung pumupunan sa mga lugi natin. Pera mo pang nilalabas. Kaya big no-no sa akin yan. Kung gusto mo, maghanap ka na lang ng ibang partner.
Uy, ito naman oh. Sige na, sige na. Iisipan ko na lang siya ng ibang business.
Nice to meet you, Jackie. Ay, nakakahiya naman dito mo pa ako dinala sa mamahaling hotel. <laughs> Masyado yatang mahal yung mga pagkain rito.
Ay, hindi ho. Okay lang po. Gusto ko rin po talaga kayong makilala eh. Eh, sabi po kasi ni Dave na kayo po yung nagpalaki sa kanya.
Tama. Tama si baby, la. At saka wala namang problema kung saan tayo kakain. Lalo-lalo sa mga ganitong restaurant. Kaya-kaya ni baby yan, di ba, baby?
<laughs> Opo, maliit na bagay lang po to. Saka gusto ko talaga ipatikim sa inyo yung pinakamasarap na pagkain nila dito eh. Kaya dito po kayo dinala.
Nako, napaka, napakaganda naman ito, iha. Saka, maraming salamat ha. Eh, natipuhan mo tong, etong apo ko. Eh, medyo, eh, hindi ba siya masyadong bata para sa'yo?
Ay, hindi naman ho. Eh, matured naman po tong si Dave eh.
La, sabi nga ng karamihan, di ba? Age doesn't matter. Eh, hindi naman kami binabase sa edad eh, kundi sa pagmamahalan namin, di ba, baby?
<laughs> Oo nga naman. Tsaka, kung may gusto pa po kayong orderin ha, sabihan nyo lang po ako. Order ko po yun sa inyo.
Ay, hindi na. Sige, sapat na. Hindi rin naman ako malakas kumain. <laughs> Matanda na ako.
Ah, ako na lang, baby. Gusto ko umorder pa. Pwede ba?
Oo naman. Orderin mo lahat ng gusto mo.
Parang nahawi ang mga tao nang ikaw ay dumaan. Pansamantalang tumigil ang oras sa paggalaw. Halos mabali ang leeg na.
Wala.
Aray, Diyos ko.
Ano? Nag, uh, nabusog ka ba?
Oo, busog na busog ako eh. May pa-take out pa to si Jackie. Nakakahiya.
Ah, paano? Alis na ako at naghihintay si Jackie doon sa, sa kotse.
Ay, sandali, iho.
Eh, diyan ba kay Jackie, sigurado ka na?
Ah, oo naman po. <chuckles> Ba't po kayo nag-iisip ng ganyan? Eh ako nga eh, ni Hits, hindi ko naisip yan.
Eh kasi naman, iho, parang matanda na si Jackie. Eh kung ikaw, tototoy-totoy ka, eh ano bang maiaambag mo sa buhay niya? Di ba? Eh baka ikaw pang binubuhay niya, ano sabihin na lang niya sa pamilya mo? Linta ka, dikit ka na dikit sa kanya para makinabang ka sa yaman niya. Ay, iho, mag-isip-isip ka. Ayoko dumating yung panahon na eh baka sumbat-sumbatan ka niyan sa perang nilalabas niya para sa'yo.
La, hindi ko naman po sino hinuhututan at ginagatasan si Jackie ah. Mahal ko po siya.
Oh, Diyos ko.
At higit sa lahat, nagkakaintindihan ho kami.
Eh, hindi mo inuthutan. Eh may bago ka nga motorsiklo. Oh, tsaka yung cellphone mo, brand new. Kala mo ba hindi ko napansin?
Eh,
Sigurado ko galing kay Jackie yan.
eh, oo nga, galing sa kanya. Eh, hiningi ko lang naman. Tsaka binibigay naman niya. Uh, hindi ko naman hinihingi na uh, every time na lang na gusto kong humingi ng bagay sa kanya, eh, gagawin ko. Hindi naman ganun. Eh, ilang taon naman ako nagka-cellphone na hindi na maganda. Tsaka yung motor, eh, wala akong motor, di ba?
Ay nako, Dave, ang sinasabi ko sa'yo, pag-igihan mo muna yung buhay mo. Kung deserving ka talaga sa kanya, may maiambag ka sa kanya, saka mo siya ligawan uli. Hindi ay, ah, uwi ka sa bahay niya. Parang ako nahihiya eh.
Sige na nga, la. Sige na, at gabi na. Maghihintay doon si Jackie. Mag-ingat ho kayo dito, ha.
Ay nako. O sige, mag-iingat ka.
Paglipas ng ilang buwan, naging madalas yung pagtatalo namin ni Dave. Mas madalas na rin siyang sumasama sa mga barkada niya. At minsan, hindi na din ako makasabay sa mga trip nila. Ewan ko ba? Feeling ko masyado na din ako matanda sa mga gusto nilang gawin ng magbabarkada. Madalas din ginagamit ni Dave yung kotse ko, mga idol. One time nga, inuwi niya pa yung sasakyan ko na may malaking bangga eh, dahil sa kalasingan niya. At hindi lang yun, mga idol. Nakikita ko rin na malaki ang binabawas ni Dave sa joint account namin. At hindi ko alam kung saan yun napupunta, mga idol.
Ano ba? Magsalita ka naman, tinatanong kita eh. Saan mo ba di- dinala yung pera? Ang laki ng kinaltas mo, one hundred thousand, tas hindi mo alam kung saan, hindi mo masabi kung saan mo dinala?
Bakit ba? Ba't ba hinahanapan ako ng pera, ha? Ano ba ba? Parang uh, ang dating sa akin eh, ninanakawan kita eh. Ano ba talaga gusto mong palabasin?
<laughs> Eh alam mo naman yung kita na yan. Yung joint account natin na to, pampaikot ko yan dun sa negosyo, di ba? Ang tinatanong ko lang naman sa'yo, saan mo dinala? Saan mo dinala?
Oh, ito! Binili ko ng sapatos! Okay na ba yun? Ha?
Sapatos, one hundred thousand?
Eh bakit ba? Eh ba't kailangan ko ba mag-ilista kung saan napunta yung one hundred thousand na yon? Jackie naman, matagal na tayo nagsasama tapos gaganyanin mo pa ako. Parang, ano to? Binibilangan mo na lang ako. Parang, <laughs> lagi na lang ganito ah. Parang hindi, hinahanapan mo ako kung, nang, kung saan saan galing yung pera. Tapos pa nasasakal na ako eh.
Ikaw pa yung nasasakal talaga, ha? Eh, ikaw nga tong laging wala dito sa condo eh. Lagi kang di umuwi dito, bakit? Kasama mo yung mga barkada mo. Nag-overnight kayo kung saan-saan. Minsan nga hindi kita matawagan, sobrang lasing mo eh.
Minsan lang naman ako lumalabas ah, hindi naman parati.
Anong minsan? Lagi-lagi ka ng lasing. Tingnan mo nga yung sarili mo. Kailan ka nga ba huling nagpagupit ng buhok? Tingnan mo nga buhok mo.
Eh, yan ang problema sa iyo eh. Bawat galaw ko na lang, binabantayan mo. Parang wala na akong karapatan na gawin ng lahat ng gusto ko.
Hindi naman sa ganun. Sinasabi ko lang naman, sabihan mo naman ako ano bang ginagawa mo sa buhay mo. Ano ba?
Kailangan ko ba bang i-update ka? Kailangan ko ba sabihin lahat ng gagawin ko? Nako, nagkakilala ito ng ganito na ako. Jackie, kung gas- ganyan lang naman ang tingin mo sa akin, mas mabuti pa na. Siguro, tigil na lang natin yung relasyon natin ito.
<laughs> Wag. Hindi, sige. Sorry na. Sorry na. Tinatanong ko lang naman yung pera eh.
Huwag ko na sana marinig yan sa'yo ah. Ayoko muna mo stay dito sa condo mo. Uwi muna ako doon kay Lola.
Sandali lang!
Doon muna ako mag-stay. Doon muna ako.
<laughs>
Ayan na nga sinasabi ko sa iyo, Jackie. Ah.
Eh, tinatanong ko lang naman, di ba? Masama bang magtanong? Karelasyon niya ako, girlfriend niya ako. Hello, ka-live-in partner niya nga niya ako, di ba?
Yan ang sinasabi ko, sinanay mo kasi yung lalaki na yon. At simulat sapul, pinaalalahanan na kita na iba talaga ang tingin ko dyan sa lalaki na yan na si Dave. O tingnan mo, pagkaharap ka niya, para siyang santo. Pero kapag wala, tingnan mo, di ko natin alam kung ano pa pinagsasabi niya sa mga kabarkada niya. Ay, nako, dapat hindi mo na talaga kailangan na balikan yan. Buti nga nangyari ito. Hayaan mo na, huwag mo na siya habulin.
Pero mahal na mahal ko si Dave.
Hindi ko alam gagawin ko pag wala si Dave.
Ay, nak.
Siya nagpapasaya sa akin eh. Alam mo, siya lang yung nakakaintindi sa akin. Siya lang yung nagmamahal sa akin. <laughs> Siya lang yung gusto ko. <laughs> Aray.
Gumising ka nga sa katotohanan. Anong nakakaintindi? Hinahanapan ka mo, hinahanapan mo siya ng pera, nawawala. Tapos hindi man lang niya sinabi sa'yo. Sasabihin niya, sapatos lang. Anong klase yun? Hoy, Jackie, kung ako sa'yo, mag-isip-isip ka na.
After some time, I finally had the courage to let go, mga idol. Tapos na rin ako magmakaawa kay Dave na bumalik siya sa akin. At nagkaroon na rin ako ng lakas put na putulin lahat ng connection niya sa akin, mga idol. Finally, I let him go. Siguro hindi talaga kami para sa isa't isa. Na baka nga, masyado talaga siyang bata para sa isang katulad ko. Hindi ko alam kung meron pa bang magmamahal sa akin, mga idol. Ewan ko eh, hindi ako sigurado. Basta ang alam ko, mas mahal ko na yung sarili ko ngayon.
Wow, ang daming tao dito sa mini resto mo.
Kaya nga eh. Uy, salamat ah. Mini resto natin, ano ka ba?
Ay, syempre naman, ikaw yung tao dito.
<laughs> Mm.
<laughs> Kasi mamaya, nandito lang ako para bibisi-bisitahan ka. O, tingnan mo, blooming ka na para wala ka nang is- ni-stressan. At saka tingnan mo, umarangkada talaga yung career mo, nakapag-focus na tayo sa ating partnership.
Hindi naman. Kaya nga eh. Uy, salamat talaga.
Hmm.
Eh, kasi kung di din dahil sa'yo, malamang nandun pa rin ako. Uh, ewan ko, umiiyak-iyak pa rin dyan kay Dave.
Nako, buti na lang at pinakinggan mo ako. At saka buti na lang talaga na nakapag-isip-isip ka na. twenty twenty-five na ngayon. Buti na hindi ka na nagpakatanga pa, di ba?
<laughs> Ay nako.
Hmm.
Eh, paano ba? Ano ba plano natin ngayon?
Ay, syempre naman, dahil itong opening natin, yung resto mo, resto ko, ah, Pwede tayong lumabas at i-enjoy muna natin ating uh, sumakses na business.
<laughs> Oo nga.
Diba?
Uy, what if mag-ano tayo, mag out of the...
Singapore.
Ay, pwede! Yun sabi ko, uy, bongga.
Pupunta ako sa afam ko. Sasama kita doon.
Eh, wala ka bang ibang marirecommend dyan?
Baka mamaya meron doon.
Ah! <laughs> Uy, pero alam mo, nung nakaraang araw, nag-message siya sa akin, be.
<laughs> Nag-message ka sa, sa iyo?
Oo.
Marupok ka pa naman.
<laughs> Hindi, nag-hi lang siya.
Ah, nag ah, hindi nag-uumpisa yun.
Mm-mm.
Tapos, hi, pwede ba ako pumunta dyan? Ah!
Hoy!
Pwede ba sunduin kita? Ay, nako.
Ah, baka siya pa yung sunduin ko. Wala naman siya kotse hanggang ngayon eh.
Hmm, tigil-tigil mo nga ako, Jackie.
<laughs>
O siya, sige na. At pupunta pa ako sa isang meeting ko sa isang client ko, ha?
Ha? Uy, teka lang.
O, bakit?
Magkwentuhan pa tayo.
Aba, ginanahan tong mukong na to.
<laughs> Hindi.
Ano ba yung magkukwento? Gusto mo pagkwentuhan yung past mo?
Ay, nako!
<laughs>
Hindi na. Huwag na natin pagkwentuhan yun.
O, buti na lang. Basta pag nag-chat sa'yo ng hi, wag mo nang sundan, okay?
Block ko na ba?
Huwag mo nang i-block. Baka mamaya pwede pa.
Ah! <laughs> Kasi ewan ko sa'yo.
<laughs> Ah, sige na.
Ikaw talaga.
Wag na. Basta wag na yon.
O, sige na.
Sige na, bye-bye na.
O, na na.
Baboy.
Mag-asikaso na tayo.
Oh, congratulations.
I'm every woman. It's all in me. Anything you want done, baby, I do it naturally.